Ambe. Ako yung ang boy, ikaw ang baby ko. Mike sana pero mike. Kung ako ang ang boy mo, ikaw naman ang am ko. <laughs> Boom. <laughs> sige yung ganyan, yung mga problema kakaroon, mga tunay mo palagi. Thank you po! <laughs> Bakit nung matawa? Badoy ba? Parang pangit. Ang pangit ba? Ang <laughs> Parang nag-cringe ako bigla noon ah. Kita Emi of the, the, um, the Amdali Sinomys International, thank you very much po. <laughs> okay. Control guys, control. Ma'am Melanie, Melinda Rodriguez, sarap po sa inyo. May mission vlog, sarap po. <coughs> Grabe nga yung tawa guys, capital letter, tawang tawa yan. Malay <laughs> yung joke mo pa pala, ano walay, tam ng tawa eh. Guys, when... lumakas, hindi sakto lang. Mamaruwe na kabudol, sakto lang hindi naman po. <coughs> din naman ito. Tabutin tayo ng isang oras dito, Papa <laughs> Amboy means po, po, pogi, po, papadoms. Ah, akala ko nga, parang feel amboy. Ano, Filipino fil, um, Ameri parang Amerikanong boy. Amboy. Dito, Margie, kasi salamat po. Uy, salamat.